May sadyang mga dati ng alagang baka?
Oo, alaga eh.
Pero po nakapagbenta na rin kayo?
Oo.
Kamusta naman po ang pagkitaan sa baka?
Pagka minsan eh, mas pagsipag nag-aalaga, di tumutubo rin naman.
Tumutubo rin.
Malaki, oh.
Oo. Kaya tulad po nito, kunyari ito, mga ito nabili nyo ay, parang sabihin natin ang bili nyo ay mga abutin ng 65. Ano po? Yun po yung ilang buwan nyo inalagaan bago nyo ibenta?
Isang taon na.
Ay, isang taon po, pinapabot nyo isang taon. Tapos po yung pinakamalaking tinubo nyo dati, nakapagbenta kayo, mga magkano inabot? Nagpa 48,000 daw ito.
Ang tawad ko ay 90.
Ang tawad nyo yung 90, kung konti na diferensya, 6,000.
Kakunti ah.
6,000. Di pa magkaigi. Di pa magkasundo.
Hindi pa, ati 90 ang tawad ko sa dalawa.
Kaya lang, ihahabol mo rin yung tutubo. <laughs> Kaya Bio, kamusta bilihan?
Nakaw, parang bilasayan ng mga isda.
Parang bilihan sa isda.
Ay, binibigay ko na lang ng 58 ang dalawa.
58 na lang daw itong dalawa. Ayan, magandang umaga mga Talongs TV na dito tayo ngayon sa area ng mga ito yung mga torete baka ng mga native na binibenta dito. Tayo pa magtatanong ulit ng ilang impormasyon lalo sa presyo ng mga binibenta dito. Kaya samahan niyo ako sa video natin sa araw ito. Kung bago pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para like ang mga updates na upload natin video dito sa Padre Garcia, Batangas. Ngayon nga pala po ay April 26, 2024. Kaya sama-sama tayo manood sa video natin sa araw na ito. Ayan mga Talongs TV, ganito po nga pala mga baka ngayon dito. Tanghali na, pag alas 9 na. Pero ang dami pa rin mga pinaparada baka. Kahit sobrang init ang panahon ay talagang walang alis sa pwesto. Ay, shoutout kay Bossing. Ayan na. Kaya dami, kapal mga baka lalo sa dulo dun. Halos wala pong dumating na buyer ngayon at sobrang init ang panahon, wala na rin pakain sa mga baka nila. Ayan. Si Boss daw ay may nabiling baka. Alin po boss yung nabili dito?
Boss, tatlo.
Ito ay kay Jason galing. Kay Boss Jason. Ito tatlo daw ay nabili ni...
Palaga.
Ay, papalaga mo.
Oo.
Eh sir, natanong ko lang, kayo ba'y matagal na nagpapalaga ng baka? Ngayon lang?
Boss, talagang inalakay na namin ang pagbabaka sa pulpasaing mamay. Hindi na lang magagana doon sa amin.
Yan. Yun pala. Eh magkano naman po nakuha niyo itong mga baka niyo?
Are boss, medyo pugi. 64.5.
64.5, tapos po ito.
Are isang are, 62.
62, ito namang isa.
62, boss.
62 din para 62 yung dalawa.
Bata ba eh.
Oo. Eh, sabihin ko, bossing, kasi marami nakakapanood sa atin ngayon na gusto mag-alaga ng baka. Kamusta kitaan sa baka?
Ayos boss, basta maganda investment, maliit, maliit matagal, pakitaan, pero sigurado naman po.
Oo.
Opo, basta mag-ingat din tayo bago bumili, kailangan may alam, may experience tayo at mahirap na maraming mananamantala.
Ayun, no? Kasi minsan pag yung napamahalang bili, hindi pa mabawi yung kikitain, ano?
Oo, boss.
Yun ang yun.
Kaya kailangan ay may alam pagbili.
O kaya magpasama sa marunong. Yan, magpapasama sa marunong.
Oo.
Pag dito daw, pag bibili kayo. Ibig sabihin ko, bossing, matanong ko lang, nakapagbenta na kayo ng mga baka, no?
Oo naman, boss.
Eh yung katulad nito, di ba ang kuha niyo ay mga 60 sa ilang buwan niyo alaga niya bago ibenta?
Boss, pambenta na yan ng December. Panlabas na namin ng December.
Oo. Pero sa
Kasi nagtuturok din kami, boss, ng Purga tsaka ano, B-complex, Belamyl.
yun, para, oo, Belamyl.
Tapos Nag-i-endorse din tayo ng feeds.
Feeds para ano, mabilis.
Oo.
Pero ibig sabihin ko, ito, magkano nga itong ito pinakamalaki? Si Pogi.
Ito boss, ano pogi?
Oo.
64.5.
Pero sa loob ng ilang, 6 na buwan, ano? 6 na buwan.
Oo, boss.
Mga magkano yung nabibenta yung kalimitan yung mga ganun?
Pinaka ano na 90.
90.
Kulang sa 100.
Ah, malaki-laki din pala ang tinutubo doon. No? Sabihin ba, paano naman ang labanan nyo doon sa nagpapaalaga nyo?
Basta alis gastos, lahat ng gastos, hati sa kita.
Oo. Oo. Hati sa kita. Ay, hindi talaga kalimitan sa mga magpapaalaga.
Oo, boss.
Oo. Ilang baka nyo ang nasa labas ngayon na pinapalagaan mo?
Nasa labas natin po ay nasa siyam.
Madami din pala si boss.
Tapos may mag-ina po tayong tatlo.
Ah, kumbaga, may mag-ina ang tatlo tapos may yung mga partner nyo ay siyam.
Siyam, boss, siyam.
Pero sir, kayo matagal na namimili din ng baka. Pwede magpaturo katulad dito yung mga bakang ito. Paano ba magtingin ng ano? Kasi marami nadadali sa partner daw eh. Hindi naman pala maganda yung baka ang nabibili nila. Paano po ba malalaman yung katulad ng mga bakang ito? Paano ba titingnan yung partner na baka?
Ari sir, kaysa kayo bibili ng puging maliit, ari sir ay mga gulang na malaki, ilang buwan papatabay nyo na lang ako.
Oo. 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 Ito ba isang tinitingnan mo isang yung partner? Yung pangampayat ba na ganyan? Yung mga medyo palit.
Yan, boss, yung pantagay, na malaki ang katawan.
Malaki ang katawan, malaki ang tataas niya.
Oo, oo, boss.
Oo. Eh paano yung minsan may nakikita tayo medyo manipis yung puwit?
Ay, tiris boss ang puwit.
Oo, yung manipis ang puwit, ayos lang din naman yun.
Dapat boss ang sipat, balansyado sa una at saka sa uli.
Ah, dapat balanse ang sipat sa ano para
Oo. Kapal ng una at saka uli.
sabay siya pag lumaki ano. Yun, yung
Para maganda ang katawan pag tumaba.
balanse kasi pag nahuli yung puwit niya, parang naiiwan yung size niya, no.
Oo, boss.
Yun, si boss. Si boss pala yung batikan na sa pagbabaka at sapul daw sa kanilang lolo. Nagbabaka na.
Oo, bossing.
Yan, oh. Yung pala mapapayo, hindi pwede nyo siyang i-refer o i-ano sa mga gusto mag-alaga ng baka. Ayos pala pagkakita ng baka.
Oo, boss. Lahat ng gusto po mag-invest, ayos po ang baka.
Ayos daw ang baka. Yan, si boss.
Medyo matagal, eh sigurado naman po ang ating pera, hindi tulad ng ibang livestock na kapit din ng sakit.
Sigurado naman. Ito nga po yung wala din mga sakit ano. Kalimitan yung mga ganitong baka. Paano naman po yan ngayon? Eh, parang sa Batangas City, mainit din ganito ang klima. Ano pinapakain nyo ngayon sa mga baka nyo?
Boss, ngayon ay ano, pakain namin ay tiniban ng saging.
Ay, saging din.
Oo.
Ayan. Yung mga puno, tsaka yung ano na saging.
Ang dinadamihan lang po ay inom, 3 beses po ang inom.
Tubig. Ah, oo.
Umaga, tanghali, hapon.
Sabi ko yung, anong yung tinipan yung puno nga, puno na saging?
Isang baka, isang tiniban, maghapon na yon. Oo, puno na saging.
Ayun. Yung isang tinipan daw bawat ano, isang araw. Eh di mauubos yung saging doon sa inyo.
Oo, boss.
<laughs> Bago magtagulan.
Ilang kayo.
<laughs> Yan talaga yung reserva na sa pagkain ng baka niya.
Para sa baka.
Sa bagay, kanya-kanya namang alaga to, no? Kanya-kanya silang ano, papaalaga niyo naman itong mga baka niya. Yan si boss. Boss, matanong ko pala, ano pangalan niyo?
Christian Montalvo.
Sir Christian Montalvo. Sa Batangas City daw siya namili ng baka. Yan. Yan siya. Sir, salamat sir. May mga magagandang baka si kuya dito.
Narito kaibigan ng aming magagandang lahi ng bakang lime na Calatagan.
Malalaki mga baka oh. Baka Calatagan. Ito po yung mga balagbagi na siya, no? Otorete pa.
Oo. Mga malalahi yan.
Malalaki mga baka, ang gaganda oh.
Malalahi.
Tingnan natin yung katawan.
Ito mga klase, oh.
Kikinis pati niyo. Ganda ng mga pagkabaka nito. Yan oh.
Pagka kailangan ng mga ibang buyer, sabihin sa akin lumapit.
Pero sir, magkano po muna binibenta niyo pinipresyo yung ganyan? Magkano niyo binibenta?
Oh, para sa ito, 70 yan, oh. May 65, oh.
Ito po ay partidahan pong 70,000.
Yan.
Ng malalaki mga baka, binibenta niya Ni Kuya, ang ganda.
Malalahi.
Mga bakang Calatagan daw ito. Eh po, malaki-laki naman, magkano inahalagaan niyo?
Bakang Calatagan. Ay, 75.
75,000. Calatagan din po yun.
Oo, Calatagan.
Ayun, mga Calatagan din daw po yung si Kuya nagbebenta nito mga bakang ito.
Pwede, magkano po
Yan.
Magkano?
<laughs> 60,000 daw ito.
Binabawas niyo yung 10, 50 na yan.
<laughs> Tapos, daw isang po sabi ni Kuya, <laughs> 50 na daw ito. Malahay naman ah. Ang ganda ng pagkabaka.
Mau, ikaw.
Magkano kayo inahalagaan ito ganito baka niyo?
125.
Ah, 125,000. 62.5 ang isa, bawat isa. Binibenta ni Bossing. Yan, may binibenta si Boss na magandang baka. May kausap yata sila dito. Yan o, malaki mga baka ni Boss Tatay, Tatay Pio.
Mabibili na ba?
Boss, magkano inahalagaan ito baka mo ganito?
68.5, bossing, binibigay.
60 85, 68.5 daw ito.
85. Gaganto niya yan.
Oh, ang ganda nga ng katawan, no? Kaya pati dito.
Gawas
68.5 daw. Oo. Ganda ng bakang ito. Yan, oh.
Kung ano ako na makakarga pa inyo. Ako may magkargahan tayo. Wala, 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 wala.
Yan, oh, binibenta ito.
55 lang.
58.5 lang daw ito. Mura na ito.
Baka basta di, pero sa wala, di mababago baka. Wait.
Yan, oh. Sila nagbibilihan dito.
Yan mo kukuha.
Nailing si Kuya.
Sabi. Hindi mo na. Hindi nga ito sa manok ni kalinisan na kita tama.
<laughs>
Isa na yan. Hello. Kano mo kukuha ito? Sige. Turahin mo na. Kaya nga yan, prito na ako na eh.
Yan, oh. Tatawaran pa daw. Ganda ng katawan.
Nakabili lang po kayo rin, kakasali. Nakabili lang po kayo. Alaga yan.
8.5 daw ito inahalaga na boss.
Gagamitin lang ang pira. Nakabili lang bata na po kayo.
Umalis na si Kuya, yung buyer. Yan po yung mga baka ni Boss Jason. Boss, wala ka bang nakalabas sa baka mo? Ay, ito mga to. Ay pala mga baka ni Boss Jason.
Yan, dalawa, nabili na.
Ay, tinabili na to. Ay, yung tinatali na ni Kuya. Nakabili na.
130.
130. Itong dalawa. Boy, mura na ito. Ang laki, no?
Ang lalaki.
Oo, 130 lang itong dalawa to.
Ang bili sa Pangasinan, 130.
Mura-mura na.
Nabigta din 130.
<laughs> Lugi.
Wala.
Lugi pala.
Tablitas.
Lugi pala si Boss Jason.
Tablitas sa bili pero sa
Lugi, lugi pa sa tracking, ano?
lugi pa sa tracking.
Yan. Kamura na nabili ito. 65 lang daw ito bawat isa. Sila boss na nakabili. Yan. Ito may mga baka pa si Boss Jason. Boss, magkano inahalaga yung mga ganyan kalalaki baka mo?
Patong na lang sa patong 55. Malalaki yan.
Patong lang daw sa 55,000 ito mga baka. Ba't ang mababa ng presyo ng baka nyo ngayon?
Sobrang dami ng baka ngayon.
Ah, kumbaga inaano nyo lang sa presyo para mabilisan na lang. Yan, mga binibenta pa nila Bossing.
Pero yung baka ko, ang dami pa, may ng 20.
Ang dami. Ito nga iwari ko doon hanggang sa dulo doon. Ito. Hanggang dito sa dulo. Eh. Puro kay Boss Jason pa hanggang doon sa dulo ng mga baka niya.
Ay, tuloy ko na kay para Jason.
Dami nga. Oh. Mga binbenta pa.
Kuya Efren, mga naga.
Ayan oh. May nabili na sila kuya ang dalawang baka sila bossing. Kaya, magkano rin pala ko yung baka niyang ito? 129. Ah, magay mababa na bawas pa pala sinabi niya 130 daw, may bawas pa pala 1,000 doon sa presyo nila. Ayan. Sir, kung tanong ko lang po, saan po ang dala nito baka niyo?
San Antonio?
San Antonio, ay dito lang pala malapit-lapit lang. Kayo po may sadyang mga dati ng alagang baka?
Oo, alaga ay
Pero po nakapagbenta na rin kayo?
Oo.
Kamusta naman po ang pagkitaan sa baka?
Pagka minsan ay masipag-sipag mag nag-aalaga, di tumutubo rin naman.
Tumutubo rin?
Malaki, oh.
Oo. Kaya tulad po nito, kunyari ito, mga ito nabili nyo ay, parang sabihin natin ang bili nyo ay mga abutin ng 65. Ano po? Yun po yung ilang buwan nyo inalagaan bago nyo ibenta?
Isang taon na.
Ay, isang taon po, pinapabot nyo isang taon. Tapos po yung pinakamalaking tinubo nyo dati, nakapagbenta kayo, mga magkano inabot?
Nabot na may 87, 88, yeah.
Ah, ganun, malaki din po pala.
86, oh.
Oo. Yun po, depende pa rin pala sa nag-aalaga.
Oo.
Ah.
Medyo, tsaka pagtatakot ako baka ito yung gusto na.
Oo. Ah, pag may baka rin po pala mahina kumain?
Oo.
Meron din.
May natatagpuan din
Ah. Sabi ko kuya eh. Ayan ah. Yung pala eh, depende rin sa nag-aalaga. Mayroon din pala ano, mga nag-aalaga na pinapabayaan yung baka nila, ano? Pag yung mapalaga, yan sila kuya. Ito tayo nabili nila kuya. Dadali daw sa San Antonio. Ayan. Ay, binibenta si kuya mga toreteng baka. Ito po yung Calatagan? Calatagan. Magkano po inahalaga yung mga torete niyo?
Ay, hindi kami pala
58 po ang bawat isa. Yan, tinitingnan natin mga baka ni boss. Mga lahi daw ito ng Calatagan. Mga ito po yung Brahman ano? Mga Brahman na lahi. Yan, mga binibenta pa ni Bossing. Parang kuya matumal ang bilihan ngayon ano? Matumal daw ang bilihan ngayon. Madalang pa namimili ng mga baka ngayon na pambenta, no, pangalagayin. Yan, may mga binibenta si boss ng mga toreteng baka. Mga mistisuhin. Ito naman isa yung malahi itong isa, no? Haba ng tengo.
Oo, malahi yan.
Ito. Magkano binibenta itong malahi mong bakang ganito?
55.
55,000 binibenta ni bossing. Malahing baka, toreteng baka.
Mga lahing ansa.
Hansa. Hansa ma. <laughs> Ito yung mga native, ano lang, mistisuhin.
Talong TV.
Ay, si sir. Shout out.
Picture lang ay follower eh.
Yes. Teka lang, sige. Si sir. Sir, may nabili po kayong baka na?
Dalawa.
Oo, nasaan po baka yun?
43, isang 49.
Ah, saan po?
Are.
Ah, ito to, sa 43, sa 49 po.
Oo. Taga Talim, sabi mo.
Taga Talim si Kuya sa Lucena. Ano po ba nakasakop sa Talim? Lucena o Tayabas?
Lucena.
Lucena. Yan po, 43 at kayo po sadya kuya may mga alaga na rin baka?
Talim, palaga.
Oo. Ah, paalagang gawa nyo.
Oo.
Kamusta naman po? Paano po ang hatian yung pag-ibibenta na?
Ay, yan sa mga mamimili.
Ang di pa pag yung kunyari, paalaga po nyo o kayo mismo mag-aalaga ng baka binili nyo ngayon?
Pinapalaga.
Ah, kunyari po yung baka nyo, kayo nabili.
Ako nabili.
Tapos po pag na, kunyari, ibibenta na yung baka, paano po ang hatian nyo doon sa mag-aalaga?
Tatas ang gastos.
Tapos ang gastos tapos po.
Hati sa tubo.
Ayun, maganda si Kuya. Hati sa tubo. Yung pala ang kalagi kalimitan talaga pag sa mga baka, ano. Yan, dalawa mo nabili Kuya. Parang mura-mura yung nabili niyo. Torete lang po ba? Torete lang?
Torete, torete.
Ah, yan si Kuya. Nakabili ito ng torete si Kuya. Marami mga torete baka binibenta sila, boss. Yan, mga malalaki mga baka. Sa ito kuya, mga baka? Kaya magkano inaalaga niyo mga baka mong ganyan?
55.
55,000 daw to bawat isa. Mga balagbagi na. Yan, medyo mainit na talaga dito. Ayan, mga binibenta pa dito mga torete baka. May mga binibenta sila, boss, na mga baka. Boss, ito ba inyo pa ito?
Ay, nalakan pa rin.
Mga magkano inaalaga niyo mga ganyan baka mo?
Ay, nasa 37.5.
37.5 daw ito bawat isa.
Lahat na yan, 37.5.
Ang mga malalahi mga baka, 37.5 daw ito mga binibenta.
Eh, uwi na rin sa bahay.
Bakit po?
Ay, di sa Biyernes na uli.
Matumal ano? Tumal.
Ipopost na lang.
Paposta lang. Tumal daw ang benta. Mga 37.5 daw ito mga binibenta nila, boss. Marami pa rin torete yung binibenta ngayon. Matumal daw ang bilihan ngayon. Yan ang binibenta.
Walang bilihan ngayon, wala.
Wala ang bilihan.
Ang daming balik.
Bulok ang bilihan ngayon. Yan na. Benta, boss. Binibenta pa yung mga marami ring hawak si boss na baka. Eh tatanong kita boss, nakabenta naman eh. Nakabenta ka?
Lima to kanina, nabawasan lang ng isa.
Isa.
Mahina ngayon ang bintahan.
Talaga matumal ngayon, no?
Binibigay na nga lang ito ng pababa ng 40, wala pa tumingin.
Bawas na lang sa 40 to, wala pa tumingin.
Baka ano ba siya pa.
Eh. Ito ba'y kanino nga mga baka?
Eh, Bostano, taga Pansol.
Ah, kay Tano, oo. Sa Pansol kay Tatay Pio. Nga si Tatay Pio ang kilala sa Tatay Pio.
Kay Pio.
Iisa pa daw na bawas dito sa baka nila, boss.
Isa pa.
Kaya pala may mga torete, rin kala ko yung mga...
Mura na ng baka doon.
Doon na lang pumunta pag naabot dito, no?
Yung gusto niyong pumili, doon na lang kayo pumunta.
Sa barangay Pansol.
Barangay Pansol, kay Bostano.
Kay Boss Tano, yan ang mga binibenta ni boss. Bawas na doon sa 40. Kala ko kayo mga balagbagay na patiner lang, meron pala kayong torete rin.
Mga torete ito, mga torete.
Oo, mga torete, yung mga binibenta ni Bossing. Iisa pa daw na bawas dito sa mga baka niyang hawak. Talaga matumal ngayon ang bilihan. Mga ganda naman pati ang katawan at mga bakang norte, no? Ayan, binibenta pa ni Bossing. Init na. Ito may mga binibenta si boss na mga torete baka. Magkano ba sinahalaga niyan? 35.5 daw ito binibenta ni Bossing bawat isa. Mga bakang torete. Ayan, oh, kapal pa po ng mga binibenta dito mga torete baka yan. Ang dami pa. Halos ang pinakamarami pinaparada dito yung mga torete baka hanggang doon, mga torete. Ayan, oh, kapal pa ng mga binibenta ng torete baka. Nandito nagsisiksikan yung mga mamimili sa mga native na baka.
Sisiksikat, wala na siksik.
Ha, ang problema kung namimili nga naman, namimili.
Sabi
Sabi sa'yo. Eh, happy birthday daw.
Sabi Nicolas.
Boss, magkano binibenta yung ganyan baka mo? Magkano binibenta? Magkano inaalaga niyan?
Talagang ano, 30.
Ah, 30 lang daw ito binibenta ni Bossing. Yan, binibenta pa. Dito yung mga native na mga baka binibenta yun. Dami mga tao dito, nagsisiksikan sila dito. Ah, si Boss na mamaya. Kaya magkano niyo po inahalaga yung mga torete niyo? Magkano po binibenta? Nagka 30. Parang ang dami pa rin, no? Ah, malaki naman po ito. Yan ang mga 30. Mga binibenta pa nila kuya mga baka. Matumal pa rin.
Hindi pa nagaling, hindi pa naganda ang bilihan, ano? Hinihintay pa siguro na baka mag-aalaga yung mga ulan, ano? Hinihintay pa ang ulan bago magbili at madaming mga, wala pang mga damong pakain daw sa mga baka. Talongs TV, ito po yung mga native na mga baka ang binibenta dito. Kaya Bio,
Ibigay na ng 31.5, 31.5.
31.5 lang daw ito mga binibenta ni boss.
Sigaw, 29, sigaw.
Ito yung 29.5 daw mga binibenta pa ni bossing. Yun.
Ganun.
<laughs> Pambabarako pa eh.
Malibaw, kumana sa
Nahamba ng barako yun. Kaya Bio, kamusta bilihan?
Nakaw, parang bilasanan ng mga isda.
Parang bilihan sa isda.
Aray, binibigay ko na lang ng 58 ang dalawa.
58 na lang daw itong dalawa. Matumal daw ang bilihan. Magambida na ulit ang mga buyer.
58 ang dalawa, 58.
Magambida na ulit ang mga buyer.
Tama diya, 58.
58 daw dalawa.
58, bilihan na lang, 58.
58 na lang daw ito. Ito ay kay tatay naman ni ano, 52 na lang daw itong dalawa. 52,000.
27.
Yan o.
Yan.
Patol na daw sa 25. 52,000 na daw itong dalawa. Ito patol na sa 25 mga binibenta ni tatay ng mga baka. Sadyang matumal ang bilihan. Nandito sila sa kanlong lahat ngayon. May mga binibenta si boss na mga balagbaging baka. Yan, malalaki man siya, alanganin sa torete. Magkano binibenta yung ganyan, bossing? Magkano inahalagan?
Bawas po sa 40.
Bawas sa 40. Ito yung mura ng mga bawas sa 40 lang daw ito mga binibenta pa ni boss. Yan, dalawahan. Bawat isa ay binibenta ng bawas sa 40. Binibenta pa. May binibenta si boss sa mga toreteng baka dalawa. Yan. Mga torete baka. Boss, magkano na halaga ito torete mo ganito? Magkano binibenta?
Mahigit 45.
Mahigit na 45 lang daw ito. Mga bakang norte to, norte. Mahigit nagpa 45 daw ito mga bakang norte. Binibenta pa ni boss. May binibenta si boss na ito yung mga balagbagi na ano.
Oo.
48.
Nagpa 48,000 daw ito.
Ang tawad ko ay 90.
Ang tawad nyo yung 90. Kung konti na diferensya, 6,000.
Ako kaya.
6,000. Di pa magkaigi. Di pa magkasundo.
Hindi pa, ate.
Hindi pa. Ako tiya doon sa namin boss.
90 ang tawad ko sa dalawa.
Kaya lang, ihahabol mo rin yung tutuboy. <laughs> Bale, ang papatakan niya ay ano, 90, 96, 96 ano, ito dalawa. 90 daw ang tawad ni Bossing dito. Sa 6,000 ang diferensya, mawawala.
6,000. 6,000 pa ang kapital.
Eh kung yun na lang halos yung tutuboy mo, hindi wala nang di matitira.
Wala, dala pa ang kapital.
Dala pa kapital.
Dala pa.
Ngayon hindi naman nakapagpatubo ng maganda at madalang ka mamimili, no? Ang walang damo.
Walang damo.
Ang mamimili yata ngayon kalimitan mga buy and sell, ano? Yung mga nagba-buy and sell.
Say, wala akong
Magba-buy and sell. Halos hindi makakapagtubuan ng maganda.
nakaw, hindi.
<laughs> Alam mo sa dala pa kapital.
Sadya dala pa ang kapital.
Yan ang binibenta ni boss.
Ay binibigyan na nga rin tabla sa kanya ng 96.
Sadya,
Ay ngayon na inanubita ng tawa.
tawad, mahirap naman pag mabagay ng malulugi. Ayos lang po tablahan sa kapital, ano?
Ay oo, walang problema.
Huwag lang dalang punan.
Huwag lang dala ang kapital.
<laughs> Oo, yun yung mahirap dun eh.
Paubos sa kapital, hindi pa damay.
<laughs> Sa tunay. Ayan. Naghihintay talaga sila boss dito ng ulan para pag Umulan ay
Yan.
Kung magkabili ng baka, pag hindi mo lang, walang bili ng baka.
oo. Walang bili ng baka. Wala kasing damo na papakain sa mga baka. Ayan, binibenta pa ni boss.
Kaya ka.
Ano. Thank you, bossing. Pati mga baka ay napagod na din, oh. Nagsipaghiga na yung mga baka dito. Nila boss, yung mga toreteng baka. Boss, ito yung mga norte din yung mga baka niyo. Mga norte.
Ikaw?
Mga bakang norte daw ito. Mga Talongs TV.
Ang pangalan niya kuya sa vlog?
Magkano inahalaga niyo mga ganyang torete mo?
40.
40. Mga Talongs TV.
Kuya sa vlog. Pero napapanood ko kayo.
Oo, ako lang nag-upload sa Facebook ng mga video. Yan. 40 daw to. Kamusta, may nabawas naman na? May nabenta na kayo? Wala. Ah, yun. Talaga sadya matumal ano. Wala pa rin nabebenta sila, boss. Eh, buti ikaw at binata. Pag may asawa na, eh, wala rin, hindi makakauwi sa bahay. <laughs> Ano? Ano, boss, eh, pag may asawa na, hindi makakauwi sa bahay.
Hindi ah.
<laughs> Hindi mapapasok sa loob ng bahay. Ha? Ah, ito ba? Anak niyo po. Ah, panganay niyo.
Yan ang anak ko. Hindi. Pagdalawa.
Kapat dalawa.
Apat aking anak. Mas malaki sa akin ang panganay.
Ah, tinitraining niyo na. <laughs> Diba, ilan taon lang po? Ilan taon lang kuya? Ilan taon lang?
16.
Hindi pa napasok.
Napasok.
Ah, kumbaga, eh, wala nga pala pasok ano.
Walang pasok.
Cancel nga pala, sobrang init daw. Ayun. Tinitraining na ni Bossing dito sa pagbabaka. Ay, matanong ko lang, boss, sarili niyo pala ito mga baka?
Eh, ako mag-aalaga na yan. Doon ang aking pusing.
Ah, alin dyan ang boss?
Yo, nakaupo ngayon, nakagorang pulang yan sa 3K. Yo, nakakuha ng doon
Ah, si kuya. Ah, oo. Kumbaga, paano labanan niyo dito pag nakabenta kunyari?
Per ulo, 500.
Pasahod, per ulo. Ah, pero dinadagdagan naman kayo pag ano naman benta.
Hindi, hindi na.
Ah, hindi na, per ulo pala.
Per ulo.
Per ulo pala ang ano dito labanan din sa mga ganito mga baka. Dapat pala makarami kayo pag wala na benta.
Wala.
<laughs> Wala, pwede naman bumali.
Pwede.
Pwede naman bumali.
Pwede bumalik.
Kaya lang iba tatambakan ng bali pag ganito katulad na tumal.
Ano po, eh, ubos na ang kinita.
Kinita hindi pa benta yung baka.
Hindi pa nabibili ang baka.
<laughs> Wala yung anak ni bossing yan. Ah. Ito pala yung mga kasa niya. Ilan dala niyo yung baka pala para marami?
16.
Ilan na bawas?
Dadalawa.
<laughs> Talaga. Talaga paiyakan nga ang bilihan guys.
Talagang mahina ang bilihan.
This size daw dala nila dadala.
Yan ang aming busay. Yan, naglalakad na yan.
Ah, si boss palang may ito mga bakang ito. Kalimitan pa yung order na ito mga baka niya. Mga pang, ah?
Hindi. Bakang Mindoro.
Ah, Mindoro pala ito. Parang kamukha ng mga norte ano. Mga bakang Mindoro pala ito. Ito. Yan, ang mga binibenta pa. Okay, boss.
Punta ako. Punta ako, Jel.
Shoutout mga tiga Canumay West.
Nakaro.
Yan, Canumay West daw shoutout. Kayo kasama ni sir?
Boss Tomas, dito na kami sa Padre Garcia.
Ah. Yan.
Pag bumili ng manok panabong.
<laughs> Webis pa yun, sa Webis yun. Kayo kasama ni sir? Ah, saan ba dala ng baka niyan? Saan dadalhin yung baka?
Sa Valenzuela.
Ah, Valenzuela? Wala naman damo doon ah.
Hindi, may bukid siya.
Ay, may farm siya doon. Sa bagay, may yung mga banda-bandang dulo, no? Layo pa pala pinanggalingan. Si sir pala yung taga Valenzuela.
Ano pangalan ng...
Talongs TV po.